So ayan, good afternoon guys. Ngayon inutusan ako ni nanay na magkayod ng nyog. Bali 8 piraso to. Gagawa kasi siya ng moron. Isa siyang uri ng kakanin na bigas yung pangunahing sangkap. Tapos nilalagyan ng gata ng nyog. Ito masarap to. Tawag dito sa amin ay buay. Masarap yan, lalo na pag ganyan palang kaliit. Ang ganyan. Mabilis lang to, lalo na kapag sanay ka na. So ayan na guys, tapos ko nang kayudin yung nyog. Antayin ko lang mamaya si nanay para ano yun, para pigaan niya to. Tapos ipapakita ko sa inyo kung paano niya ginagawa yung kakanin. Ayan na yung gata ng nyog. Yung kinayod ko kanina. Ayan na.
Naman,
Ano yan?
mani.
Mani na dinurog.
Kuwa.
Hukwa. Huko. Kukwa. Pampakulay. Itong kakanin na ginagawa ni nanay, tawag namin dito ay minoron. So sa Tagalog, moron.
Tapos ito naman siya, vanilla.
Ayan. Pang ano?
Pabango.
Flavor. Ayan o guys. Ito yung kusina namin. Ayan o. Panggatong. Mas masarap yung
Tapos asin.
asin. Mas masarap yung niluluto kapag gato. Pag dito sa kahoy niluluto.
Ano ba ito may suka? Oh, suka para sa hindi mapapanis.
Ayan, para hindi mapapanis agad yung kakanin. Kailangan may kaunting suka. Marami rin si nanay alam na ano, mga kakanin guys. Halos lahat. Kailangan walang hinto talaga sa pag ano, halo.
Ilang kilo yan? Tatlo?
Oo.
Ayan. Ganyan lang. Paano mo malalaman pag pwede na?
Kuan na, adir na napulot.
Pulot na.
Hindi na napulot sa ano.
Ah, hindi na.
Na dumidikit sa sara.
Pag hindi na dumidikit sa kutsara, pwede nang ilagay sa ano. Mahulos na. Ayan.
Tutuki ang lunot.
Ayan o. Mas masarap kapag ano, hindi tinitipid sa niyog. Kita niyo yan guys, oh. Yung suman na moron ay originally recipe ng mga Waraynon. So ayan, Waray at saka Bicol yung nagpasimuno ng ano na to, kakanin.
Ano nga ko na ano ba?
Ayan, pinabalot na ni mother, oh.
Natali na.
Ay. <laughs> Tinatali na ni nanay. Wala kasing katulong si nanay sa paggawa niyan eh. Sa kanya lahat. Ayan, katapos niyang itali ito, puputulan naman yan.
Ay, lang guntong kay utudan taong na itong tanan.
Ayan oh.
Balot ba?
Puri ang pagbutok.
Na yung ginawa ni nanay na ano, kakanin na moron. You know, partner natin sa kape puro. Sarap. Breakfast.
Thank you. Kabali ala. Tanduay.
Aba ah.
Tabo.
<laughs>
Ere soka. Tingali tagod mo.
Pera, nano nga klase nga Tanduay?
Mayroon ko din isda.
Big, small.
Usag. Baka lang ka nga ni mamay. Ala na. Hindi rin mahabo. Hindi man mahabo kasi ada. Ay pa.
Kuha sumsuman, kulambutan.
Nagdili ba ko lang buta? Wara. Yaong God. Silang kaway doon ulo. Walang buta.